Mapagpalayang araw. Kami ang agresibo at mapagpalayang mga operatiba. Muli ay humaharap kami sa inyo para imulat kayo sa mga suliranin ng ating bayan, gaya ng kakulangan sa trabaho at sa bahay, problema sa alipunga, at labis na pag-hashtag. Ang lahat ng aming pakikibaka ay ginagawa namin para sa bagong umaga. Dahil ngayon ay tag-ulan, ituon muna natin ang ating atensyon sa isang immediate na problema. Mali ka. Hindi alipunga ang tinutukoy ng amo, kundi ang kawalan ng tahanan ng marami nating mga kababayan. Misyon ng isang kaibigan naming organisasyon na wakasan ang kahirapan sa taong twenty twenty-four. Sabi namin, kami ang bahala. Pero napahiya kami. Mahirap pala. Bukod sa hindi kami kasipagan, ay walang baong deodorant ang isa naming kasamahan. Bukod dito, ay kulang kami sa tao. Tinatamad na kami banggitin ang mga detalye, kaya i-like na lamang ang Facebook page nito. Kung hindi kayo makikiisa sa aming mga layunin, ay mapipilitan kaming gawin ang isang karumal-dumal na krimen. May mga pupugutan kami ng ulo. Ilabas ang mga bihag. Salamat. Gamit ang mga ngipin ng malaking mama na ito, ay tatanggalin niya ang ulo ng mga pakong ito. Binibigyan namin kayo ng isang oras para gawin ang pinakamismo, ang volunteerismo. Lahat ng ito ay gawin natin para sa bayan, para sa kalayaan, at para sa bagong umaga.
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Happy brownies!